Lucas sais, twenty hanggang twenty-six. Pinagpa, ang pinagpala at ang kahabag-habag. <coughs> Tumingin si Jesus sa mga alagad at sinabi, "Pinagpala kayong mga dukha sapagkat sa inyo ang kaharian ng Diyos. Pinagpala kayong mga nagugutom ngayon sapagkat kayo'y bubusugin. Pinagpala kayong mga tumatangis ngayon sapagkat kayo'y magsisitawa. Pinagpala kayong kung dahil sa inyong pagsunod sa Anak ng Tao ay kinapuotan kayo, ipinagtabuyan at nilait ng mga tao. At pinagpalang ay at pinaparatangan kayo'y mga masama. Magalak kayo at lumukso sa tuwa kung gayon ang mangyayari sa inyo sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Gayon din ang ginawa ng kanilang mga ninuno sa mga propeta. Ngunit kahabag-habag kayo. Ngunit kahabag-habag kayong mayayaman ngayon sapagkat ma- natamasa na ninyo ang kaginhawahan. Kahabag-habag kayong mga busog ngayon sapagkat kayo'y magugutom. Kahabag-habag kayong mga tumatawa ngayon sapagkat kayo'y nagdad- magdadalamhati at tata at magsisitangis. Kahabag-habag kayo kung kayo'y pinupuri ng lahat ng tao sapagkat gayon din ang mga ginawa ng kanilang mga ninuno ng mga huwad na propeta.